Hoy! Hoy! Ayan oh, suni yung nawawala <laughs> So, alright O, so, papasok tayo dito O, oh. Pasok tayo dito. Hello. Pinasok natin yung wrist track. Ha <laughs> Pinasok namin yung wrist truck Ah, oh, finish! Okay. Finish! Oh, finisher! Oh, wag dyan, wag dyan, wag dyan, wag dyan! Dito, dito! <laughs> Woo! Ayun, meron pa dun, oh. Ayun, oh. Meron pa dun. Papasok tayo dito. Laki nang restrict nito. Oh. Saya. So, yeah. Hoy. Sa lubong pala. Hoy, one way ito. One way pala to. <laughs> <laughs> Laki ng wrist truck ayun oh. Mga Laki. Oh, pwede mga bata diyan oh. Ayun, firing range ang sa atin. Ah. Oh. May firing range diyan. Ah, pwede mag-ATV diyan. Firing range. Firing range nga oh. Pa-firing tayo. Hey!

Oh, boy pa! Boy pa! Boy pa! Boy pa! Boy pa! Boy pa! Hala! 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 ka! Hala ka! Hello! Thank you boss! <laughs> Hala! May na pari dyan! Hala! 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 May ako. Pero hindi isa pa. Ale. Isa. pa! Isa pa. May ka sa mga vlogger. Oh oh oh. May plan ako. Ay ay. Are may magagawa tayo mo. Kayo na firing range. puro vlogger kasama. Firing range ng sa hati.